What's up mga guys? Nandito po ulit ang inyong cute na vlogger, Char lang po. So for today's video mga guys, no, ay nandito po ako sa aming probinsya sa Surigao del Sur. So bali late upload po ito mga guys. Welcome to my province po. So ayun mga guys, no, nakikita niyo po yung tahanan na yun ay tahanan po namin yan mga guys. So after twelve years mga guys, no, nakauwi po ulit ang inyong lingkod mga guys. So talaga namang napakasarap sa pakiramdam guys, no, na makauwi ulit sa aming probinsya. Yung sobrang na-miss ko talaga dito mga guys, no, yung sariwang hangin. Napakasarap sa pakiramdam mga guys. Yung tipong hindi mo na kailangan ng aircon mga guys, no, kasi naka-aircon ka na. <laughs> Char lang po. Mga guys, no, naglalakad po ako papunta po sa aming baryo mga guys, no, kasi bali three hundred twenty meters po away from home to mga guys. So doon po kasi mga guys, no, sa tahanan namin mga guys, no, wala pong wifi. So bali dito po sa baryo mga guys, no, mayroon po kaming piso net dito mga guys. Ito po yung wifi namin mga guys, no. So ito na po mga guys, ang aming baryo mga guys dito po sa Surigao del Sur mga guys. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa nag-sponsor po sa akin mga guys ng pamasahe para po makauwi po dito ako sa aming probinsya. Salamat po sa aking tita na talaga namang siya po ang nagbigay na pamasahe sa akin. O, ito na po ang baryo namin mga guys. Thank you for watching. Bye!